Hello guys! For today's video, nandito tayo sa Lucky Plaza. So ayan, kahapon guys, alam nyo kahapon, may malaking iskandalo dito. So ayan, puntahan natin yung lugar guys, kung saan yun. Nakakahiya, kah- kahihiyan ng isa, kahihiyan na ng lahat, na hindi sila nahiya na tawag doon. Magramosay doon, magratanay ka mga buhok nila. Ay, charot! Nakakahiya naman kayo, day. Ay, hali. Yan guys. Shout out sa mga kababayan natin. Kapag kayo'y umiinom, ilagay yung sikmura yung mga iniinom ninyo. Ay, Diyos ko mio, marimar. Diba? Nakakahiya talaga guys. So ayan, puntahan natin kung saan yung banda. Oh, dito na tayo paikot kasi mayroon dito ano guys, eh, diskuhan. So yung mahilig mag-disco, ayan, nagdi-disco sila. Tapos may mga kasamang mga chuwa. Siguro, yun, iwan ko kung anong pinagawayan nila. Hindi ko rin alam guys. Wala ko kahapon eh. So, kapag ano kasi, kapag Sunday, ayoko pumunta dito kasi ang daming tao. So, ayan, kahapon, nagiinuman sila. At saka, ayan. O, dito yung banda, guys. Tingnan natin, guys. <laughs> Nakakahiya, guys. So, dito yan banda, guys. Kahapon. Oh, doon sila. May diskuhan doon banda, guys. Ewan ko kung saan sila nag-disco. Dito yun banda, guys, kahapon, guys, oh. Ewan ko kung saan sila galing na diskuhan kasi marami dito diskuhan dito sa sixth floor. O ewan ko kung saan banda sila nag-disco-disco. Diba? So, ayan. Ka- kahihiyan ng isa, kahihiyan ng lahat. Hindi naman sila nahiya sa sarili nila. Ang sisiksi-siksi nilang lumabas. Tapos, pagdating dito sa Lucky Plaza, nagramosay, nagdrumukay. Nano, tinyo man, mga inday. Shout out lang kaninyo, gali dyan. Doon yan guys, oh, doon yan. Oh.
Ayaw, ayaw pa mapaawat. Naku, kung nakita nyo lang siguro yung video. Kasi marami yan dito eh, mga diskuhan. Sa totoo lang guys, hindi ako nakapasok. Sa ilang taon ko dito, sa Singapore, kahit isang diskuhan dito guys, hindi ako nakapasok. Yung parang mini bar lang do. Nag-inom lang kami ng isang bottle. Ganun lang, tapos wala na, uwi na. Kailangan kasi marunong ka rin mag-control sa sarili mo, di ba? Porkit mayroong in- inuman, mag-inom-inom ka ng marami, di ba? So, ayan guys. Nakakahiya talaga. Marami yan dito guys na diskuhan. So, ito, mayroon ditong ukay-ukay. So, masarap gumala dito sa Lucky Plaza kapag weekdays. Hindi masyadong maraming tao. So, ayan. Chocolate, pampasalubong, one is. Ah, hindi na, nagmahal na ngayon. Oh, nakabidyo na ako dito dati. So, ayan. Yun lang naman guys, pinakita ko. Yung sa video na nakita ko na sa may Facebook. Ayan, dito sila banda guys. Ay, nako, nakakahiya talaga ng mga kababayan. Nagramusay, nagramugay. Shout out. So, doon tayo galing sa sixth floor. So, dito na tayo sa fifth floor. So, bababa tayo sa fourth floor. Ay, nako guys, nakakahiya talaga. Sabi ng kaibigan ko, nakita niya kahapon. Nakita niya daw kahapon. Ay, ako hindi naman ako pumunta sa Lucky. Minsan lang talaga ako pumupunta dito, guys. Ngayong Monday. Monday ngayon. Ngayon ako pumunta. Ngayon ako nag-send ng pera. So, kaya, ayan, sabi ko puntahan ko kung saan banda. So, ayan, mga bilihang Pinoy. Marami dito. Mga kakanin. Ano mang gusto niyong kainin? Marami dito yan, guys. So, ako ay uuwi na. Kasi wala naman tayong pambili ng mga kakanin dito. So, dito ako, magkuha ako dito ng hulugan ng cellphone sa susunod, guys. Oh. Kaya, tingin nga tayo. So, magtingin tayo doon sa kakanin, guys, kung ano pwedeng mabili. Parang gutom ako eh.
So ayan guys, uwi na tayo guys. Tingin-tingin lang tayo, wala tayong budget. Saan nga ba yun? Fourth floor yata yung sarado. Parang close yata eh. May bibilhin sana ako.
相机莫莫走出来咧，啊，莫爱搭入去黄的咧，哦哦，我叫看你啦，是庙咧走。
Oh, sarado sina kuya yata. Dito ba yun? Mahal dito guys, magpagupit, magpariban. Uwi na lang tayo sa Pinas at doon. Yan, mahal dyan guys, mahal. Sobrang mahal. So dito, mayroon akong bibilhin dito. Manood nga ako dito guys. Ayan guys, oh.